So guys, ito naman yung ano guys, yung tar black pang para sa ligid. Ito yung pang body. Sagawa sa gawa sa salakyan guys. Ito yung mix armor. Sa so to guys. Ito yung pure guys. Yung pure para to sa sa ano, sa mga yantas na dumi-dumi. <laughs> okay. Ito po yung guys, yung nag-final na muna sa body at saka yung pag-final na muna sa body box naman ngayon ito po yung, guys yung isa pa nandito ito guys pangalan niya si Jason. ay pangalan niyo guys. malinis na guys kasi pinunasan ko to ng ano guys ito, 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 ginag ito ginagamit namin guys so, ito ginagamit namin guys sa youtube guys ito yung pang ginagamit na nangarami guys kasi naubos na ang aming hardcase eh ay aram mo rin sa isang case kasi ang damis to mer naubos guys, Ito lang nalang ginagamit na muli Maganda naman sa gilutong ito eh Ito ha? Tingnan yun sir guys Grabe guys, Napakalinis guys Kanina guys, grabe yung dumidubi yun guys Ito na yun Ha? Limit na Ito Grabe guys Guys, bago na guys. kanina, dumi-dumi kanina. So guys, oh.